Maika! <laughs> O, diba? Ito yung bago nilang overpass dito sa Maliya. Kaya, ito ako dito. Nagpa-pause, pause, pause lang ako. Yan. At ako iniwan na ng pinsan ko. I don't care. Diba? O, diba? Ang cute. Diba? <laughs> Ayan po. Kasi, nag-ano pa ako. Nagsiselfone. At siya nandoon na. Diba?
Pagbaba. Pagbaba. Yun o, tingnan mo. Daming tao. Daming tao, May. Daming tao doon sa baba. Promise. Daming tao doon. Kami nasa overpass. Yan. Punta kami doon. Pero ang daming tao. May! Yung amoy na di mo maano. Di makalusot?
So na lang kami dito. Ang second mass yung hindi ko alam kung anong oras.
Contain po kami dito. Dito po kami sa resort na to.
Hindi, ang forty-five parang hindi ata yan eh.
Sorry talaga, hindi ako nakapansin sa kanina.
Hindi o English ba yun?
Kasi,
Alternate yan eh. Lago?
ha?
Yeah. No pulos if I go early.
Ba ako? Yun. Iniwan kasi niya ako. Di ko alam na saan niya siya napunta. <laughs> So, manatili ako dito. Nasaan na yung pinsan ko? Pipaging na lang ako. Ay, iniwan ako na dito na mag-isa. Ganon. May ganon. Pag-iiwan. <laughs> Walang iwanan, no? Dapat walang iwanan. Hindi ko alam na saan na nasuksok. Sumama kasi yun sa lulog. <laughs> Nako, nasaan na yun? Wala talaga siya. Iwan sana yun. Ayan, nandito pa kami sa labas. Ayan po. Ayan. Naglalakihan po dito ang buildings. Ayun. Iniwan na ako ng pinsan ko kasi may kasama siyang lalaki. Kaya ako ngayon ang walang kasama. Kaya, nag- diba, ang ganda. Mm. Diba, ang ganda dito. Ayan, may pinsan ko doon. Parang, <laughs> ano, parang wala siyang kasama. Iniwan na ng pinsan ko.
Cameraman focus करो, इधर घूमो।
Continue. Bababa kami dito. Ayan, nakababa na rin. Doon kami galing, oh. Tatawid na naman Ulit. At ako itatawid mag-isa. Ayan. At last, dumating na rin kami sa, ako na lang pala. Wala na pala akong kasama. Dumating si, yung kasama ko ay sumama na sa lalaki. At ako ngayon, nag-isa na lang po. At ako nag-isa na lang po. Ganyan lang po ang life dito. Sana yon. Side na kami. Nasa seaside na pala ako. Na yung pinsan ko. Diba ang ganda ng likuran ko? Diba? Oh, nasa seaside po kami po. Ayan, pabalik na kami. Ayan, akyat na naman kami dyan sa, ano, sa hagdan. Papunta na naman kami. Doon na naman. Makapaglarlar ako ngayon kasi walang masyadong tao na. At saka, peaceful na dito. Wala na tayo sa hagdan na mahabang mahaba. <laughs> Ayan. Ilang ang ba to? Ang dami. Magkabilaan pa to. Agoy. Matay kami doon. <laughs> O, di ba ang ganda doon? O, di ba? O. Ang ganda ng view dyan. Ayun. May naglalabingan pa dito, oh. Sana all. Nagbo-holding na sila. O, ayan. <laughs> Ako ay napagod na. <laughs> Ayan, police station nila. Baba na naman kami dito. Ayan. Doon sa kabilang banda. Yun. Baba kami. Ayan. At ako nandito. Taas-taas ng hagdan na akyatan, babaan namin. O, di ba? Yun, ilang ang yun. Nakakapagod. Tiis-tiis lang si Akets. <clears throat> Medyo pagod na talaga ako. Pero laban lang. Konti na lang tao. Kami na lang yun. Hindi kagaya kanina, daming tao. Babaw ng uh, overpass. Yun. Ayan po. Wala na masyadong sasakay kami doon sa kabila ng bus. Hmm. Kaya kami. Di ba? Ang ganda. Iniwan na si iniwan na ng ano niya doon, oh. Pala sa likuran. Yan, hanap na kami ng bus. Doon siguro. O ano ba? Tanungin mo daw. Pahahya? Ayun, sakay na kami ng bus.
Pero to ako.
Bus, paingkot pa dami-dami.
Pamasahe na to.
Dito ta sa front. Ay. <laughs> Si Maika. Nakatulala. <laughs> Ayan. <laughs> Oh, ayan. Kami lang dalawa ni Maika dito ang girl. <laughs> Lahat ito. Kasi alas diyes na ng gabi. We continue. Till now ni Maika. Ayan si Maika. <laughs>
In short, alas diyes twenty-six.
Oh, alas diyes twenty-six na. Nandito pa kami <laughs> sa gala ni Maika. Kasalanan to na oh, may accident doon. Kaya na traffic kami ngayon dito. Oh, yan. May na ano na naman dyan siguro. May nadali na naman siguro dyan. Sayang, hindi kami sa taas para makita namin <laughs> kung anong nangyari sa loob. Kasi sa taas pwede man yan na. <coughs> Yung aircon, wala na. Nahubak na po sa aircon. Ganito ang mangyayari. Ayan, may accident po dyan banda, oh. Ayan.
Ang alas onse na to, ata nag
Siguro masyadong ano. Hindi malala yung disgrasya. Ayan. Ayan po, ayan.
Di daw kuno malala, nakuha mga ni cover.
Ah, natanggal na ko ng cover, agay. Oo, oh, oh, di ba? Ayan, nakataksi na kami <laughs> para pauwi na. <laughs> Ayan, ma tahimik na po yung mundo dito. Ayan si Maika.
Eh, kalag naman natin, kay puti man.
<laughs> Naka-highlight man.
Gani.
Naka-ano, naka-lights. Kaya wala mang ilaw. Pag walang ilaw, ganyan lang siya yan. Pauwi na kami. Wala nang katao-tao dito. Ayan. At ganun na.
Karon pa ko ka-feel bugno ba?
Pauwi na na kami. Pauwi na yan. O, diba? Ang ganda. Hmm, diba? O, ang ganda ng daanan dito kasi tahimik na. Wala nang maraming sasakyan. Ayan. Ayan. Kami na lang dito. Shopping! O, sige na. Diyan lang muna kayo.